Magandang araw, Celeb Buzz Philippines fam. Narito na naman tayo para sa isang exciting na balita sa mundo ng Philippine entertainment. Isang hit international film ang magkakaroon ng sariling Pinoy adaptation, at bibida rito ang ilan sa pinaka-promising na young stars sa industriya. Kung bago ka sa ating channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong updates. Isa na namang malaking proyekto ang inihahanda ng Viva One. Ang hit dalawang libo at labimpito Thai movie na Bad Genius ay magkakaroon ng Philippine adaptation sa ilalim ng direksyon ni award-winning filmmaker Derick Cabrido. Ang upcoming series na ito ay pagbibidahan nina Atasha Muhlach, Jairus Aquino, Gab Lagman, at Hyacinth Callado. Ang Bad Genius ay isang critically acclaimed Thai film na naging highest-grossing Thai movie sa iba pang Asian countries. Ang kwento nito ay umiikot sa isang top student na nakaisip ng isang matalinong paraan para makita ang kanyang pagiging magaling sa academics sa pamamagitan ng isang high-stakes cheating scheme. Dahil sa tagumpay ng pelikula, nagkaroon ito ng series adaptation noong dalawang libo at dalawampu, isang Indian remake noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na pinamagatang Fari, at isang American remake noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ngayon, ang Philippine adaptation naman ang inaabangan ng mga Pinoy drama at film lovers. Si Atasha Muhlach ang gaganap bilang Lynn, isang matalinong scholarship student sa isang prestihiyosong pribadong paaralan. Upang mapanatili ang kanyang mataas na grado, nagpasya siyang tulungan ang kanyang mga kaklase sa pagsusulit, pero hindi ito libre. Sa halip, ginamit niya ang kanyang talino upang gawing negosyo ang kanyang cheating scheme. Sa isang press conference, ibinahagi ni Atasha ang kanyang excitement at kaba sa pagganap sa malaking papel na ito. Of course, I'm nervous because it's such a huge role, but I'm super game to take the risk, as long as give my best, yearly my best, don't want to take that for granted. Si Jairus Aquino naman ang gaganap bilang Bank, isang top student na unang nakitang karibal ni Lynn pero kung sumali sa kanyang scheme dahil sa matinding pangangailangang pinansyal. Gaganap naman bilang Pat si Gab Lagman, isang mayamang estudyante na hindi ganoon kagaling sa academics pero mahusay pagdating sa business at connections. Siya ang naging tagapagdala ng mga kliyente sa cheating business. Si Hyacinth Callado ang gaganap bilang Grace, ang girlfriend ni Pat at ang unang naging kaibigan ni Lynn sa paaralan. Siya rin ang unang client ni Lynn na nais makakuha ng mataas na grades para makasali sa teatro. Kasama rin sa cast ang Romnick Sarmenta at Yayo Aguila bilang mga magulang ni Lynn, Ruffa Gutierrez bilang strict principal na si Principal Perez, Irma Adlawan bilang ina ni Bank, at Joko Diaz bilang mayamang ama ni Pat.
Makakasama rin sina Keegan De Jesus, Alex Payan, at Gold Aceron bilang mga unang kliyente ni Lin sa kanyang cheating business, ayon kay Direk Derick Cabrido. Isa sa mga hamon ng proyektong ito ay mataas na inaasahan ng mga tagahanga ng orihinal na pelikulang Thai. Siniguro raw nilang pinaghandaan ng husto ang lahat mula sa production design, cinematography, musical scoring, at higit sa lahat, ang pagganap ng mga artista. To be honest, ang daming preparations na ginawa for this project. From the production design to the cinematography, even the scoring and music. When this was first offered to me, di rin ako kaagad nakadecide na tanggapin siya. Pinag-isipan ko muna kasi ang taas ng expectations doon sa buong project. Pagbabahagi niya. Para naman kay Atasha, malaki ang tulong ng kanyang mga magulang na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzalez sa kanyang paghahanda. Napag-usapan na namin ito sa bahay. Masaya silang tumulong, anya. Ang kanyang kapatid na si Andres Muhlach ay kasalukuyang bida rin sa isa pang hit Viva One series, ang Mutya ng Section. Excited na ang buong cast na ipakita ang kanilang bersyon ng Bad Genius. Ayon kay Jairus Aquino, ibang kwento ito sa nakasanayan nating napapanood sa I at mga serye. I'm excited because it's a different material for me, dagdag naman ni Gab Lagman, it's such good series and movie. I'm just really excited to shoot. This is really different from ano last character and I'm excited to showcase what we have, para kay Hyacinth Callado. Malaking challenge ang pagtanggap ng roles nila dahil sa kasikatan ng Bad Genius sa international stage. We all feel super grateful to be trusted with this responsibility of portraying these roles. We're excited to showcase the characters from Filipino perspective. Ang Bad Genius, the series ay malapit nang ipalabas exclusively sa Viva One. Ano ang inyong opinion sa Pinoy adaptation ng Bad Genius? Bagay ba ang mga artista sa kanilang roles? I-comment ang inyong thoughts sa ibaba at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa pinakabagong updates sa Philippine Entertainment. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video sa CelebBuzzPhilippines.